Puntahan lang natin yung nangyari sa San Juan. Ano po? Ibinunyag ni Senador JV Ejercito ang umano'y ayuda scam dyan po sa may San Juan City na malapit lang po dito sa Mandaluyong at malapit sa bahay ko sa San Juan. Ano? Anyway, sa kanya pong privilege speech doon sa Senado, ibinahagi ni Ejercito ang dalawang video na nagpapakita umano ng pang-aabuso ng mga lokal na opisyal sa pamahagi nga ng ayuda. Sinabi niyang sinasamantala ng mga ito ang transaction fees at kickback mula sa Tupad program para malihis ang pondo na dapat sana'y para sa mga nangangailangan.
Ang 6,500 pesos naging cash in ng mga ganid na politiko tulad ni Mr. Mayor at Mr. Councilor. Kaya nila siguro bininaan sa Palawan Express para express lane ang pagkupit. In fact, hindi nga ito simpleng kickback, remittance na po ito.
Aha, yan po si Senator JV ha. Pero ito naman agad ano, na itinanggi nga po ni San Juan Mayor Francis Zamora yung mga alegasyon na yan. Sa isang pahayag, inudyok po ni Zamora ang mga nasa video ni Ejercito na pumunta sa kanyang tanggapan para idulog ang kanilang reklamo. Nanindigan po si Zamora na walang basehan ang akusasyon ni Ejercito at malinis ang kanyang konsensya tungkol sa issue na ito.